Okay, hey, mind math, mga ka-grinds, nagkuhay yung mind math. Isipit ano dito yung pakuan, tingnan ko dito ano? answer. Isipit ano dito isipin nga, magkasunod yung number. Example, isipit 1, 2, magkasunod yung number. 2, 3, magkasunod yung number. 3, 4, 5. 5, 6 7 8 8 9 so 8, 9 10 so guys basta direla ma ah, at dito 100 tigok ka answer sige na eh basta tigam nila niyo kita kung mabubunga niyo tigong ko to answer sapagkat ano hindi basta magkasunod pag nauna kang magkasunod ng number ireha yeah, it sample like 2 di ba yung pinakadako ipalabas e, na may tin min 5 pinakadako diba, oh. e, it 1 and 2 di ba to oh 2 plus 5 ito e plus 5 di ba 7 ano niya mamangot eh 1 and 2 ano na pili di ba 1 igma e minus naman naman 7 and then total hanong game plus kunta so gan 2 1 and 2 di ba na pili para klaro 1 and 2 ang mamadako is 2 2 plus 5 yan na pero nga ito siya is it answer 2 plus 5 kasi 2 yeah. Two, five, two plus 5 ang diba diba minus nyo mga manggote ang total han 2 plus 5 diba 7 diba nyo napili 1 1 and 2 ang minus nyo may 1 so ito na yun 6 8 Sige, bisan ano ah, tanong kung magkasunod nga ng vertigo ko eh. 6 Sige, comment down below. Kung tama. Tigo ko ano. Thank you for watching. Support. Share, like, and subscribe. At YouTube channel on si Grinds. Thank you. God bless mga ka Grinds. On Grinds.